Po muna kami. Ako po si Bing. Bing Ramos, Vanessa Olarte po. Okay? So narinig po dati. Ibang pangalan namin sa ibang istasyon. Ngayon po ay nandito na po kami sa Kapatid. Okay. Members pataas. Okay? So yung mga 30 below, kunyari kayo po ay 29 lang, hindi po tayo makakasali sa game. Okay. So dapat po 30 pataas po. Tatlo po yung group sa game. Nanalo po sila ng 30,000 for Hep Hep 30,000. Tapos po yung sa Korera 40,000. Hindi na, tinatanggal na po natin yon sa list na pwedeng mabigyan ng 5,000 ni Kuya.
Yan, Dabarkads, alam niyo na yung mga policy sa loob ng studio, Dabarkads, yung ating sa Will to Win, Dabarkads.
Okay? Yung 5,000 po ay binibigay doon sa mga grupo po na 30,
And then, pinuntahan ko po yung mga tao ko at binigyan ko po sila ng mga raffle coupon. Yan. Yan po, binigyan ko sila ng raffle coupon. Bawat isa pinagbibigyan. At take note, bawal po yung mga bibigyan dito, yung mga players dito, Dabarkads. Yung mga audience, mga hindi maglalaro lang, yung bibigyan ko.
Raffle. Lagay niyo yung pangalan niyo dyan, tsaka contact number. Raffle yan. Ay, si Ate Tess na lang muna. Ate Tess, kunin mo yun. Mga raffle to, raffle. Yung hindi kasali yung mga maglalaro, ah. Hindi kasali yung mga lalaro. Lahat, yan po, lahat.
Sila po yung mga players natin, panlaban natin sa Sakurera, no?
Lahat po na may kasama. Pera lang po yung mga kasali sa Sakurera.
Nagdasal muna sila at nag-practice po ng cheering na magugustuhan ni Kuya Will.
Meron po kaming raffle. Ayan po, raffle.
Yan po yung mga magagaling nating mga players sa Sakurera.
Oh, cheering kayo, ah. Cheering. Oh, cheering.
At yung may claim ay may stop po, pakilagay na po sa Tambiolo. Okay na po ba? Wala nang stop? Iaakit na po ito.
Ayan po yung mga kasama natin. Ayan, kaway-kaway po. Ayan. Kaway-kaway. Yung mga sakurera natin. Ayan, yung mga nagagandahan sa Kurera. Ayan po. Ayan, will to win. Ayan po. Ayan po. Papasok na po kami. Ayan. Papasok na po kami, Kuya Will. Ay, mga sakurera natin. Diyos ko po. Ayan. <coughs> Oh.
Kaya kamaragol pa. Kaya kamaragol, yung kaya kamaragol.
Ay, pinakamalaki. Ah, kasi nga. Oo. Kasi nga, mapwersa.
Find your way.
Oh. Ay, kasi nga, yung hahawakan.
Lagwa, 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 lagwa.
Meron pa. Gusto mo nagdito ka na. Ikaw.
Oo.
Oh, number 2. Oh, ito nga ako. Doon ako sa likod.
Ito, paakyat na kami, Dabarkads, dito sa taas ng studio ni Kuya Will. Ang taas na yung bongga, no? Pangyayamanin, o diba?
Ah, kaya pala mapwersa kasi.
At saka yung mga audience dito, safe na safe, hindi sila mainitan. Kahit nandun sila sa waiting area, hindi po sila maiinitan. At i-guide po talaga. Yan po yung loob ng Will to Win. Napakaganda at napakalaki.
Kami.
Pinalaki at pinaganda yung ating studio dito sa Will to Win.
Ayan.
Dito kayo sa gilid muna kayo. Pasunod na kayo, kuya.
Saan? Uy, sana?
Ma'am?
Uy, ayan.
Kaya lang kayo ha, bandang kaliwa.
Uy, ano nyo yung tarpaulin natin, no? Ayan. Ay, ang lamig. Ang lamig, ang lamig. Ang lamig. Lamig. Ang lamig, ang lamig. Yan po.
Ayan, gaguide na po kami ng mga marshal dyan. At
Saan tayo? Ay, si Randy Santiago.
i-separate, separate po talaga. At kulay, ang ganda niya pag nasa TV, ang ganda. Ganyan po kaganda yung studio ng Will to Win.
Yan ah. Yan na yung mga kasama natin. Ayan po, nasa ano kami. Mga nakaupo na kami, Dabarkads. Ayan. Ayan yung mga sa Korera natin, yung mga players natin, Dabarkads. Ayun. Yung mga players natin sa Korera.
Kuya Will, para komportable po tayong lahat. Para po sa inyo yan, kaya handaan po natin. And then, pag nag-start na po mamaya, bawal po ang tumawid. Kayo po, bawal po kayo dito tumawid ha. Kayo rin po, bawal po. Masaya kayong makikita mamaya.
Oh.
Masaya kayo makikita ni Direk Randy. Direk Randy, ko-close up ko kayo later on. And then, mamaya po, pag nag-start na tayo,
Para alam niyo na, pag giniginaw ka, anong magkakaroon ka? Mainit ba? Grabe ah. O, tuturo, alam niyo naman yung kanina, tinuro na sa inyo, di ba? Pag ano, mag-commercial break, magbabalik po ang programa niyo ang, alam niyo na yun, di ba?
Kuya.
Will to Win. Alam niyo ba yun? Kailangan may boses ha. Kasi may tiga ano kami dito, pag walang boses, pinapalabas. Yung mga nang pepeke ng ano, ng ngiti, tsaka sigaw, yung lip sync lang. Alam namin yun, alam ni Direk yun.
Ha? Alam niyo ba may nanalo na ng photon? Nanood ba kayo ron? Oo. Sino gusto ng photon? Ang pinakamababang na panalunan ng araw niya sa pag-aalala ko, ha? 100,000! Grabe. Pero malapit na natin simula. Sayaw muna tayo. Tatawagin natin yung ano, yung babae ayaw sa akin. Sayaw tayo konti! Sayaw tayo konti! Pampainit! Pampainit! Let's go! Malapit na tayo magsimula! Warm up! Warm up!
Let's go!
Let's go!
Yan, Dabarkads, ang sasaya namin dyan. Hindi pa nag-i-start, masayang masaya na lahat ng mga audience. Kaya dito sa loob ng studio, tanggal ang stress mo dito, Dabarkads, no? Kaya dito sa Will to Win, palagi kang panalo.
Tandaan nyo, ha? Pag natuwa si Kuya Will, alam niyo na. Huwag niyo na siya hihilahin. Kami lang pwede kurutin. Ha? Siya hindi po. Ayan, o. Para laki. Oh! Para makikita ko yung mapapangasawa ko. Parang bagay na bagay kayo, no? Diyan ka lang, be. Ah.
Mario! We got Super Mario in the house, yeah. Let's go, Super Mario!
Live yan.
Meron dito mga naka-gold! Ay, wala pala, wala.
O, sigaw naman yung mga Blue, black ba yan? Dark.
Larry, let's go!
Uy, sa gitna ah!
Hey! Let's go, Larry!
Go, Larry Boy!
Hey! Super Mario and Larry in action!
Stand by, stand by!
Kita niyo naman yung mga flag.
Buong mundo, Pilipinas, handa na ba kayo?
Last 2 minutes! Last 2 minutes, let's go!
What? Buong mundo!
1 minute! 1 minute!
Oy, Casey! <laughs> Yung mga kagrupo natin.
40 seconds! Hey! 30 seconds! 30!
Maagang family bonding na puno ng saya at ligaya dahil mas pinaaga ang inyong programa live sa TV5, 4:30 na at Will to Win na!
Ito na po, naglabasan na po yung mga host ni Kuya Will. Ang gagaling nila, grabe. Kahit alam mo si Kuya Will, yung mga gusto niyang pasikatin, tinutulungan niya yung mga tao, mga gustong sumikat, gustong magkaroon ng matupad yung mga pangarap. Pinapalabas niya dyan sa show niya para makilala, katulad ni Harlene, ni Hipon, diba? Saan siya sumikat? Sa Will to Win. Sino pa yung mga celebrity na sumikat? Dahil dito kay Kuya Will. Kaya malaki ang utang nila nila kay Kuya Will, no?
Yan po, Dabarkads, mag-start na ito na po. Ibinibriefing na nila kung sino yung mga naglalaro na sa Kurera at yung mga Hepe Hooray.
Ayan, hep hep hooray na po. Hep hep hooray.
Yan, thank you sa lahat ng mga supporters ni Kuya Will at salamat po sa mga magsusubscribe at sa mga manonood.
Hep hooray.
Ne?
Kurera na.
Thank you po, salamat po.
Good luck, guys.
Sana mapansin din to ni Kuya Will.
Dabarkads, good luck.
I love you, Kuya Will. Mama Chup Chup.
Sa Kurera na po. Sa Kurera na.
Hanggat kaya ko daw, hanggat buhay pa ako, hanggat humihinga pa ako, susuporta ako kay Kuya Will at hindi ako mawawala dito sa studio ni Kuya Will.
Sa Kurera po, Arayat, Pampanga. Ayan.
Lagi akong nakatutok dito kay Kuya Will. Kahit saan ka pumunta, Kuya Will, Kuya Will, <laughs> Kuya Will, lagi kita susundan. Bahala ka sa buhay mo. Susundan kita.